Ayan guys, magluluto na naman kami ng turon. Paborito ni Bunso. Ayan. Luto na naman kami ng turon guys. Ayan, saging. Ayan. Ang aming merienda, turon. Magluluto tayo ng aming merienda. Mainit na yung apoy. Ayan siya oh. Oh. Hinaan lang natin yung apoy guys kasi lagyan ko ng asukal yan guys. Para rin siyang ano, turon. Isabay ko na yung asukal. Di ba? Ayan oh. Ayan siya guys. Tapos ihalo-halo natin yan mamaya guys. Lagyan natin ng asukal habang nag-ano siya para pag nagluto siya. Hindi ko inaano yung asukal guys, hindi ko pinapatunaw. Kasi madaling masunog. Ganyan lang ako pag nag-ano, parang ano din. Yan siya. Diba? Oh. Hinaan lang natin yung apoy guys. Ang aking niluto oh. Tingnan mo guys. Oh, diba? Yan, nilagyan ko ng asukal yan, oh, diba? Luto na naman tayo ng ating merienda guys. Iikot-ikot natin yan para maluto na siya. Ganyan lang naman siya guys. Diba? May asukal na siya sa labas. Pwede naman yung isabay yung asukal, pero ako ayaw ko kasi nasusunog siya agad guys. Pwede siyang isabay, pwede naman hindi isabay yan. Dagdagan natin ng asukal yan guys para maano siya. Kasi gusto ko yung ano, maraming asukal sa labas. Hindi naman sobrang tamis yan. Yung ano lang naman siya. Diba? Ganyan lang siya guys. Ganyan lang siya oh. Hinaan na natin yung apoy kasi masunog yung asukal. Yung iba kasi yan, piniprito nila saka lalagay. Ako hindi. Iba-iba naman kasi luto natin guys. Hindi tayo parehas-parehas pag nagluto. Yan, di ba? Yan, di ba? Yummy yan guys. Kasi habang naluluto yung ano, yung turon, yung asukal niya natutunaw din, di ba? Niluto ko na ito, kaso lang, iniba ko naman yung pag-ano niya, yung hindi ko nilagyan ng asukal sa loob, sa labas na. Yan, para masarap siya.
Para madikit doon sa lumpia wrapper yung asukal. Ayan. Ayan na guys yung sinasabi ko. Dumidikit na sa lumpia wrapper yung asukal, di ba? Pwede mo siya isabay, pwede mo siya unahin, pero ayoko kasi nasusunog yung asukal. Madali masunog ang asukal. Ganyan lang siya, oh. Diba? Oh. Yung iba kasi yan, piniprito muna saka anuhan sa asukal. Ako hindi, sabay na yan. Luto na rin yan eh. Ganyan lang siya guys. Oh, di ba? Yummy yan guys, oh. Kunting kimbot na lang yan. Hanguin na natin. Yan oh, didikit yan sa ibang ano naman. Ay, sa iba, ayan. Ganyan siya. Yan. Guys, pangalawang salang. Yan. Lagay natin yung ating ano to? Turon. Ako pa nagturon guys, hindi ko nilagyan ng tubig yan oh. Kasi lalong nababasa yung ano. Iba-iba naman kasi tayo mga Pilipino pa nagluto. Lagyan natin ng asukal yan guys para sa ating turon. Maganda yung pagkaluto guys yung ano ko. Turon. Ayan, di ba? Ito guys, yung luto ko. So guys, binaligtad ko na yan guys. O, tingnan mo. Di ba? Ang ganda tingnan. Sarap yan guys. Yan. Balik-balik rin natin yan guys. Ito yung pangalawang ano ko na ito. Pangalawang batch sa pagluluto. Para hindi masunog yung asukal, isabay nyo sa ano, sa turon. Para hindi siya masunog. Yung iba kasi tinutunaw nila una, di ba? Sa akin hindi na. Ganyan na yan. Sabay ko na yung turon sa asukal. Ganyan lang siya. Di ba? Iba-iba talaga yung ano ng Pilipino pag nagluto. Tingnan mo, binaligtad ko na yan, di ba? Ganda ng pagkaano ng asukal. Pagka-brown. Guys, maluluto na yung aking turon. Yummy yan, guys, oh. Yan. I-ano nyo lang, ihalo-halo nyo lang ganyan, oh. Kasi maluluto na yan. Yan, oh. Tingnan mo. Ay, naku, sarap. Paso ako ng ano, mantika. Yan. Ganyan lang siya, guys. Diba? Oh. Yung mga walang asukal pa, ang tabingi na yung ano ko. Yan siya. Maluluto na yan, guys. Diba? Ayan. Ayan, guys, luto na ang aking turon. Ayan. Sa labas yung asukal yan, guys. Ayan. Yan, gusto ng mga anak ko, maasukal. Ayan, oh. Yummy, yummy. Turon. Ayan. Sarap.